At yun na nga guys, grabing malasa kay kusog kayo bawod. Yan oh. Katatapos na kasi ng bagyong, ano ba yung bagyo na yun sa Pilipinas. Ayan, kami yung mga pamangkin ko, nasa tabi lang sila. Naligo. Hindi lang, hindi sila nag-enjoy sa ano nila, outing nila dahil sa lakas ng alon. Yan ang batang sipat oh. Kaya ganyan lang ang ginawa ng ano, mga pamangkin ko at saka mga pinsan ko, kapatid ko, nandyan lang sila. Tinatanaw lang nila yung lakas ng alon, hindi sila nag ano, swimming kaya delikado pag baka dalhin sila sa laot pag ano, pag mag-swimming sila. Kaya ginawa lang, ginawa nila, kumain na lang sila. At yan ang baon nila. Kinain na lang nila ng maaga. Kaya pag uwi nila guys, yan, dumaan sila sa lugar na yan na ang ganda ng view. Hindi ko alam kung anong lugar na to. Basta ano to, sa Bohol to. Galing sa Jagna o papunta ng Jagna. Yan, yan ang view na yan. View ng ano bang lugar na itong pinuntahan nila. Basta yan.